Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Hello everyone! For today's video ay mag-harvest tayo ng pichay na tinanim ko sa paso. Yes mga mima, tinanim ko lang ito sa paso kaya tara na, samahan niyo ako.
Harvest na natin yung pechay natin mga guys. Tapos magtatanim ulit tayo. Ayan o. Kahit sa paso, pwedeng pwede na. Makapagtanim na tayo ng gulay. Ayan.
Itatanim muna natin yung maliliit para lumaki pa siya. Ang ganda ng lupa. Lambot. Tanim natin yung maliliit para may anihin ulit tayo. Tapos didiligan natin siya.